Hi, good morning. Uh, alas sais na ng umaga <laughs> dito. Tapos, nabalitaan namin may sandstorm kaya titingnan natin kung ano itsura ng sandstorm. First time ko lang maka-experience na ito kaya hindi natin kailangan palampasin to. Ayan yung mga gising. Simula pa kanina yan. Ay kagabi. Hindi pa natutulog. Nanonood, nanonood kami ng Cinema One eh, tapos nabalitaan namin may sandstorm pala. Akit na tayo, pupunta tayo sa rooftop namin. Ang lupit ng bahay namin, may rooftop eh. <laughs> Ang taas na itong bahay. First time ko lang makakapunta dito sa Tuktok eh. <sighs> Ang lamig, sobra! Woo! Ito yung tsura ng sandstorm. Wala talaga makikita. Ano? Sobrang labo, labo na itsura. Kaya akala mo walang ano dyan, walang gusali, pero pagka walang sandstorm, highway yan, tsaka may mga building dyan. <sighs> Ang lamig, sobra. Ayan. Ganito pala itsura ng sandstorm. Wala kang makita. Huwag kang lalabas pag may sandstorm, kundi maliligaw ka o hindi kaya masasagasaan ka ng mga sasakyan. Ayan. Ayan yung gym namin. Bench press tsaka dumbbell. six hundred fifty-five kilos. Ayan yung ano namin, likod ng bahay. Lamig pala rito. First time ko lang makaakyat dito sa rooftop eh. Ito yung harap ng bahay namin. Ah, ayun yung court namin. Tapos ayun yung gate. Ayun o. Paano? Yun lang muna yung kinuha ko kasi first time natin maka-experience ng sandstorm eh. Sobrang lamig pala pag may sandstorm. So yun lang, bye-bye na.